Good news mga Lodi, dahil mailabas na natin bukas ang full chapter ng part 33 sa paglalakbay ni Don Freecss sa Dark Continent. Kaya kaunting pag-aantay na lang mga idol, dahil sure ball na talaga na ma-release na ito tomorrow. At dahil bukas pa naman ang kabuoang kabanata, kaya kaunting additional information lang muna tayo sa darating na serye. At napakatindi talaga ng mga mangyayari sa part 33. Dahil dito na natin malalaman ang desisyon ng mga Chimera Ants, kung sasama na ba sila sa ating mga bida. At ang isa nga sa mga additional hint, e ang batang babae nga daw na si Rin, e may sasabihin kay King Magnum. Pero sa paglabas pa nga ng full chapter natin yan malalaman, kung ano ba ang kanyang sasabihin sa hari. E maaari kaya sa kanyang sasabihin, e doon mahikayat ang lahat at si King Magnum, nalisanin na nila ang kanilang kaharian at sumama na lang sa ating mga bida. Pero abangan na lang natin yan sa darating na kabanata. At ang isa pang additional information para bukas. E talaga naman, e napakalaking good news nito, para sa mga nag-aabang sa nakakatakot na Kurta Clan. Dahil konpirmado na kay Boy Anime, na makikita na natin ang immortal na Kuruta sa part 33. E talaga naman, e napakaganda niyan mga idol, dahil sa wakas, e makikigulo na rin ang Kurta Clan na si Kurta Kazuma, sa segment ni Don Freecss sa Dark Continent. E napakagandang isipin, na magkita-kita sana, ang Freecss, Kuruta at Zoldyck sa loob ng madilim na kontinente. E talaga naman, e ano nga kaya ang mangyayari kung magkataon? Maglaban-laban kaya sila, o magkampihan sa loob ng Dark Continent, para magawa ang kani-kanilang misyon o hangarin? At ngayon nga ay hindi pa natin yan mabibigyan ng kasagutan, kaya mananatili muna yang palaisipan sa ngayon. Pero at least, e sure ball na ang paglabas ng Kuruta Clan bukas. At ang isa pang napakagandang additional information, dahil konpirmado na rin kay Boy Anime, na magkaiba ang misteryosong nilalang na lumampas sa mga gatekeeper, at ang Kurta Clan. Kung baga mga idol, dalawang kakaibang nilalang ang kailangan nating abangan sa paglabas ng full chapter tomorrow. At una nga ay si Kurta Kazuma, ang immortal na Kurta Clan. At ang pangalawa naman, ay ang misteryosong nilalang na hinahabol ng mga bantay. At kung mas gusto nyo pa ng mas malinaw na information, para sa additional spoiler, e panoorin nyo na rin ang exciting audio clip para bukas.
At sabi nga ni Phoenix na mabuti naman tumigil ka na sa kakalayo mo. Nakakaumay na kasi, Garuda. At sagot nga ng misteryosong nilalang na nagngangalang Garuda, arugante ka pa rin at punong-puno ng kayabangan. At sagot naman ni Phoenix na ganun talaga, habang lumalakas ka, lalo ka rin yayabang. Pero kamusta? Nakuha mo na ba ang kapangyarihan na iyong inaasam? At sagot nga ni Phoenix na wala ka nang pakialam doon. Na ikaw ba? Bakit ka nandito? Natalo ka rin ba ni Eagle? Kaya ka nandito ngayon? At sagot naman ni Garuda na hindi ako katulad mo na nagpatalo sa kanya. At nandito lang din ako dahil sa kapangyarihan. At si Phoenix naman ay ngumiti dyan at sabi niya na parehas lang pala tayo na naghahangad ng umaapaw na kapangyarihan. Kaso hindi porket na pumunta ka rito, eh makukuha mo na ang hinahangad mong kapangyarihan. Dahil sa kabila nun, eh may balakid na kamatayan. Kapangyarihan at kamatayan. Isa lang sa dalawa na yan ang nag-aantay sa mga nilalang na pumupunta rito. Na kung ganon, ang ibig sabihin ba niyan, dahil buhay ka ngayon, eh nakuha mo na ang kapangyarihan? At si Phoenix nga, eh hindi sinagot yan. At sabi na lang niya na ang dami mong tanong, umpisa ka na lang natin to. At ang misteryosong nilalang nga, eh biglang ngumiti dyan. At sabi niya na alam na nga daw niya ang kasagutan na si Phoenix daw, eh wala pa rin nakukuhang kapangyarihan mapahanggang ngayon. Kaya pinili nito na maging bantay na lamang sa gate ng Dark Continent. At sabi niya pa na nakakaawa ka naman kaysa kapangyarihan ang makuha mo, eh naging tagapagsilbi ka na lang rito. Eh nakakatuwa namang isipin to na ang dating hari ng Phoenix Clan ay nagbabantay na lamang ng gate ng madilim na kontinente. Kaya si Phoenix ay napasimangot dyan. At dagdag pa ni Garuda Na paniguradong pagtatawanan ka ni Eagle pag nalaman niya to. At si Phoenix nga, ina-bad trip na dyan at sabi niya na ang tayo pang sinasabi. Sabay atake na siya dyan kay Garuda at tinadtaran niya ito ng kanyang mga panira. Pero mabilis nga lang yan, nailagan ng misteryosong nilalang. At nakangiting sabi niya na mukhang napikon na nga daw si Phoenix sa kanyang sinabi. At sabi niya pa rito, nakalma ka lang, masyado ka namang mainit eh. Bago natin umpisahan to, eh gusto ko lang munang lubayan na ako nang nilalang na kanina pa nakabuntot sa akin. Kaya si Phoenix ay napatigil dyan at napaisip. At sabi pa ni Garuda na lumabas ka na dyan, na alam kong kanina ka pa na sumusunod sa akin. Hanggang lumabas na nga dyan ang nakakatakot na nilalang mula sa anino ni Garuda. At sabi niya na matagal mo na pala akong nahalata na ang totoo niyan, hindi naman ako pumunta rito para makipaglaban. Nandito lang din ako dahil sa napakalakas na kapangyarihan. At sabi nga ni Phoenix na sino naman ang isang yan. At sagot nga ni Garuda na hindi ko siya kilala, pero kanina pa siya nakabuntot sa akin mula pa sa labas ng itim na mundo. At pagkatapos nga niyan, lipat na ang scene sa ating mga bida at patuloy nga sila sa pagdiriwang sa pugad ng mga kimera. Eh meron pang sinabi si Don Freecss na mahalagang impormasyon kay King Magnum at sabi niya na mayroong isang kawal ng kalaban ang nananatiling buhay at maaaring nandito lang siya sa tabi-tabi at nanonood sa atin. At sagot nga ni King Magnum, no, siya yung sinuntok mo kanina. Napakabilis niya rin kumilos dahil bigla na lang siyang nawala nang hindi natin namamalayan. Pero hindi natin siya kailangang alalahanin dahil isa lang siyang lieutenant at kami na ang bahala sa kanya. At sagot naman ni Don Freecss, pero mag-ingat kayo sa kanya dahil meron siyang kakaibang kakayahan. At sa lahat ng mga lieutenant na sumugod sa inyong kaharian, eh maaaring siya ang pinakamalakas. At natitiyak ko rin na nagpanggap lang siya kanina sa naganap naming laban. Hanggang pinakita na nga dyan si Lieutenant Swamp at sabi niya na sobrang galing naman ng taong ito at mukhang hindi siya basta-basta na mahuhuli ng anumang patibong.